Ang ating WordOfTheNorte, Madam Bea, ay Mataas.
Alamin natin. Mataas na enerhiya.
Mataas ang pupuntahan niya.
Ganon.
Wow.
Saan kaya siya pupunta? Sa Bolinao, atagay.
Atagay kinna.
Kinna. Oh.
Atagay kinna.
Atagay yung mataas. Atagay kinna.
Kinna.
Oh. Sa Ilocano, nangato.
Ngato. Nangato ti papananna.
Papananna ngata, deta nga nangato, bantay ngata. Diyos. <laughs> Samantala, sa Kalinga, mantak lang. Pero iba, tignan mo, oh, langato ayala.
Baka, oy.
Oh, langato ayala. Ganon.
Iba yung sentence, ano
True labels. Kankanaey, nangato. Almost pareho sila ng Ilocano.
Di amianan na.
Nangato di amian na.
Amian na.
Amian na. Okay. Sa Kankanaey yan. Sa Kapampangan naman.
Matas. Matas ya puntalan.
Matas ya puntalan.
Oo, matas ya puntalan.
Oh, matas.
Oo.
Natanggalan lang ng letter A talaga.
Oo, oo.
Sa Pangasinan, atagey.
Atagey sulain to eh.
Ah! Natuwa ako pag ikaw nagpapangasinan.
Atagey sulain to eh.
Ano, ano ulit?
Atagey, oh, nawala na.
<laughs> Atagey
sulaen to eh.
Taey.
Taey.
Oy. Yan. So, kapag nandito kayo, lalo na dito sa Baguio, ano, may narinig kayong ganyan, mataas na translated, Pupuntahan yan talaga magha-hiking.
Oo. Oo, sa Mount Pulag, ganon.
Hindi, sa bahay nila.
Ay.
Kasi alam mo naman Baguio.
kasi dito sa naman, Mataas talaga. <laughs> Mataas talaga yung pupuntahan nila dito.
Oo, true.
ilang Steps? 100 steps.
<laughs> Madami nga eh.
Meron nga dyan sa kapitbahay natin. Parang feeling ko araw-araw lagi silang Oo, cardio.
nag-hiking.
Po, ganun talaga, oh.
Oh, exercise na talaga yan siya dito kasi sobrang taas nga naman.